Patuloy sa ating mga balita, nagpahayag ng buong suporta ang mga gobernador ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao kay Interim Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua sa pinalawig na transition period ng B T A. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa pinagsamang pahayag ni Basilan Governor Mujiv Hataman, Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura, Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang, Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adiong, at Tawi-Tawi Governor Ishmael Mang Sali, ipinahayag ng mga ito ang kanilang buong tiwala at suporta kay Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Anila, sa ilalim ng matatag at inklusibong pamumuno ni Chief Minister Macacua, muling naramdaman ang pagkakaisa, pagtutulungan at iisang layunin tungo sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon. Binigyang diin din nila ang dedikasyon ni Chief Minister Macacua sa mabuting pamamahala at sa patuloy na pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan na higit pang nagpapatibay sa pagkakaisa at pagsulong ng mga mamamayang Bangsamoro. Nanawagan ng mga gobernador sa lahat ng Bangsamoro na magkaisa at makiisa sa adikhain ng rehiyon para sa tunay at makabuluhang autonomiya sa ilalim ng BARMM. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.